Ayan.
Ito yung sili. Hindi yung dahon niya.
May sili siya. Naku, kukunti na lang na natira sa ampalaya namin mga mare. Meron naman free, meron naman kaming free sunflower.
Tingnan mo yung ano. <clears throat> Mami, tingnan mo yung huli, oh. Mas maganda pa yung ano niya.
Oo. Kasi hindi mo nadiligan nung may sabon. 'Di ba?
Nalulubog sila. I think i-cut natin to, no?
Yeah.
Ano umado niya?
Oo.
Katintay data ko na.
Taugot na.
Katikon?
Hmm. Ayan, talbusan niya yung mga ano, mga mare. Yan yung kangkong para ano.
Patay na rin to.
Yan, puro kalkalunay na yung halaman namin eh. Meron naman tumubong sili. Yung galing Pampinas yung buto niya mga mare. Wala man lang tumubo sa saluyot.
Tutubo yan. Didiligan ko yung area na yun.
Hmm. Mahangin siya mga mare pero napaka-humid niya. Pero at least kahit papano may hangin siya.
Ano natin? Ah, tumaba na siya.
Yeah. Yeah. Makatikim nga din ng tungkal kalunay na sinasabi nila. Hindi pa ako nakakain nito eh. Pero si Maritos nakakain na daw siya mga mare. Kaya matitikman ko din kung ano ba talaga ang lasa niyan. Ano ba lasa, Maritos?
Oo, parang
Parang ampalaya din?
hindi.
Oh, ayan. Medyo ano-ano naman na itong mga bulaklak namin, oh. Binawasan pa namin ito mga mare. For sure, tutubo na naman ng marami to sa susunod na summer. Mm-hmm. Yung daming kalkalunay, oh. Kalkalunay daw to. Eh, sa amin tawag namin to eh, mga ano lang, damo-damo doon. Sa bukid. Pinagtatanggal namin. Ito masarap ata to. Yung maliliit pa. Sige. Ayan, meron naman kaming apat na talong mga mare. Ayan. Sana naman magbunga ng marami. Ang ganda ng bulaklak ni ate.
Ako, nag-ano na yung kamatis, ay yung ampalaya namin dun sa may kamatis. Paikot mo na dyan. Maglagay ka na kasi ng ano, yung anuhan nila. Maglagay ka ng mga kahoy, tapos lagyan mo ng straw, tapos maglagay na tayo ng straw dito, oh.
Meron nga akong balag doon.
Meron ba? Saan?
Doon sa likod, di mo nakita.
Diba? Alin doon?
Meron doon.
Ayan. Hey, ayan. Buti na lang hindi namin, ano, tinanggal to mga mare. Sunflower nga pala talaga to.
Ang daming kalkalunay ngayon ah.
Oo nga. <clears throat>
Kahit saan sila tumutubo. Oh.
Mm-hmm.
Tumaba agad sila nung tinanggal ko.
Oo, tanggalan mo kasi ng ano, dahon para ano.
<clears throat> Dati iliit nila eh. Nung tinanggalan ko ng dahon eh. Tumaba.
Tama po, andito yung pagsabungan na ah. Tapuon na lang. Siyempre ito, diligan mo din to ah, mga halaman natin.
Kaya, diligan ko na.
Aping ikuam data.
Ay, sabong yan oh.
Isugarod, ha mga suysuyatan ta pagsabungan na ta di maragrag.
Sabong na yan. Ulit pa, nagsasabong siya.
<laughs> Malit pa, nagsasabong na daw siya mga mare. Ano yun? <laughs> Galing. Namumulaklak na. Ano yan, manok? <laughs> Di po na adadi data halaman ta. Yan mga mare. Ay, huwag mo masyado idikit adadi.
Hindi, sabi.
Yan. Para hindi mahangin-hangin to at tumumba. Ayan. At least may sunflower na kami.
Sa likod ako.
Okay. Ayan. Tara sa likod mga mare, dilig din ng kamote. Ayan, daming kalkalunay. Pag lumaki-laki ng konti mga to, bunutin natin, kainin natin. Salad natin. Ah, diba? Sara na natin tong ating mini gate, mga mare. Ayan. Mare, dito na kami sa may likod mga mare. Ito na yung aming kamote. Nilag- This time nilagay namin sa paso na pinalit namin yung dating, yun nga, yung pinagtamnan namin ng ampalaya, doon kami dati nagtatanim ng kamote.
Kaya ako. Ito, mabuhay na konti.
Eh, pinagpalit namin this time. Eh, parang hindi pa rin ata makakasurvive yung ampalaya namin, mga mare. Ba yan?
At saka meron din kaming mga ilang kangkong. Eto, kangkong to mga mare. Tsaka yun. Walang nakasurvive dito. Pero diligan mo pa rin, hopefully makasurvive ito. Ayan. Ayan. Ayan.
Upat lang nga poste niya. Tapos eh, wala straw lang nga pagkalat-kalat na.
Yeah.
Sapa?
Ayan mo. Hmm. Tapos dalhin mo nga yung ano, daddy, plastic natin.
Pasik na.
Malaki.
Bakit?
Takpan natin na to. Naku, ang dumi na. Ulit. Ang init, grabe. Sobrang napaka-humid ngayon. Mm-hmm. Mm-hmm. Ito yung aming backyard, mga mare. Maliit lang siya. Pwedeng paglaruan lang ng mga bata.